Sa isang engkwentro laban sa mga tropa ng fourth Infantry Diamond Division noong Pebrero dose sa kabundukan ng Sitio Tagulahi, Barangay Pianing, Lungsod ng Butuan, Agusan del Norte, napatay ang nangungunang lider ng New People's Army o N P A sa Caraga Region na si Myrna Sularte alias Maria Malaya. Ito'y dahil sa matagumpay na operasyon ng nine oh first Infantry Brigade sa tulong ng thirtieth Infantry Battalion na naengkwentro ng tropa ang grupo ni Solarte, ang pinuno ng Northeastern Mindanao Regional Committee o N E M R C. Dalawang beses silang nagsagupaan na kung saan nakakuha sila ng maraming gamit at personal na kagamitan. Sinabi ni nine oh first Brigade Brigade Commander Brigadier General Arsenio D C Sadural na si Solarte ang nangungunang pinuno at sekretarya ng Northeastern Mindanao Regional Committee N E M R C ng mga Communist Terrorist Group o C T Gs at kasapi rin ng Political Bureau ng Communist Party of the Philippines o C P P. Siya ang byuda ng yumaong si George Kauris Madlos na isa rin sa kilalang high-ranking leader ng N P A, National Operations Command, na napatay noong October twenty twenty-one sa isang engkwentro sa mga tropa ng gobyerno sa Bukidnon. Ayon kay Brigadier General Sadural, natapos na ang pananakot ni Malaya sa Caraga. Si Malaya, isang kilalang pinuno ng Communist Terrorist Group at isa sa mga pinakahinahanap na commander ng N P A, ay may maraming kasong kriminal, kabilang na ang kasong rebelyon, destructive arson, robbery with double homicide, damage to property, kidnapping, and serious illegal detention, robbery in band, murder, multiple murder, frustrated murder at marami pang iba. Ang mga krimeng ito ay nagmula sa mga gawa ng terorismo at kawalang katarungan na kanyang pinamunuan sa Caraga. Samantala, binati naman ni four I D Commander Brigadier General Michel B. Anayron Junior ang nine oh first Brigade at ang thirtieth Infantry Battalion sa pagkakapatay kay Malaya. Nananawagan din ito sa mga natitirang miyembro ng C T G na magbalik loob sa pamahalaan at tanggapin ang panibagong buhay sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera for I D News.